Good day mga ka-DIY. Gusto nyo ba matuto ng pagkakabit ng wall hung toilet with cistern bracket? So, ano pang hinihintay nyo? Tara na, intro muna tayo. So ayan mga ka-DIY, tulad ng ipinangako ko sa inyo noong nakaraang video ko, tuturuan ko naman kayo magkabit ng wall hung toilet. Itong klase ng wall hung toilet nito na may cistern with bracket. So ito ay bibihira lang dito sa Pilipinas. Kung meron man, mahal. So minsan sa abroad pa ito, sa China pa to ino-order. So ang pagkakaalam ko, maabot ng isang set nito kasama ng bowl ng 90 to 95,000 sa pera natin. Kaya medyo bibihira lang, mayayaman na talaga nakakabili nito. So bale, ang pagkakabit ng wall hung toilet, yan nakikita nyo sa figure na yan. Yan yung bracket. Yan ang bracket niya, wala pa yung toilet bowl dyan ha. So ayan, ang pag-i-install niyan dapat lebelado yan. Meron nga palang dalawang klase ng pag-i-install nito. Isang yung nakabaon sa hollow blocks at yung isa nakalabas, tatambula na lang siya. Kasi minsan sa mahal nga nito at minsan sa ibang bansa pa to galing, ito ay bali tinatiles na muna yung wall. Ine-expose na lang ito, tapos pag naikabit na to lahat, na-set up na, na-bolting na dun sa wall itong bracket na ito. Saka na lang ito tatambulan at iti bubutasan na lang yung para dun sa flush niya at dun sa supply ng water para sa toilet bowl at yung discharge niya. So pag-uusapan naman natin ng dapat nakalevel ito, no? So pag-uusapan naman natin ng pag-set up nito. So kung nakikita nyo yung sentro ng cistern, yung flush niya, yung flush, yung sentro niyan, yung kwadrado na yan, rectangle na yan, dapat from finished floor level naka 1 meter siya.
So nakaset up na yan, yung taas niyan, kasi yung taas niyan mismo, pag naisunod mo yung 1 meter niyan, yung taas ng toilet bowl mo, pan, magiging automatic na 41 cm to 42 cm, which is tamang-tama lang yan sa pag-upo para sa kahit maliit na tao. So parang sing level lang ng tuhod niyan. Kasi yan, kapag isineta mo sa 1 meter yan, yung sentro niyang deflash na yan, kasi may bolt yan eh, may bolt yan para doon sa toilet bowl. Naka-bolting yan doon. So nakasunod na siya. So ito naman paanan na ito, kung medyo mababa siya, sinet up niya mababa siya sa 1 meter, meron itong bolt dito sa magkabilang gilid. So kapag nirelease niyo yan, ma-adjust na tong mga paa. Ma-adjust na tong mga paa. So that's the time na i-set, itatama nyo na sa 1 meter yung ano yan. Tapos saka nyo na higpitan uli yung bolt. So okay na kayo, may taas na kayo, di ba? Tsaka dapat bago nyo higpitan ng bolt, naka-level na, levelado na siya. Kaya halimbawa hinugot mo siya pataas, kung kulang mo sa 1 meter hanggang sa sumentro siya doon. May tanda naman niya sa gilid yung para sa 1 meter. So pag hinugot mo siya, dapat nakapwesto na yung level mo doon sa mismong taas niya o mismong gilid niyang bracket. So para makita mo yung levelness niya. So may mga bracket yan. Katulad niya, may mga bracket yan na ano, hindi lang kita yan kasi nakaharap. Mga L bracket yan dyan, at may mga bolt yan, stud bolt. So ma-adjust-adjust yan siya. Dapat yung harap, yung mismong harap niya level din pag itinayo mo. So ngayon, kung na-level mo na siya, basta yung abang mo nito, kung nakuha mo na yung, kung ibig sabihin alam mo ng wall hung toilet ang ikakabit mo, itong D4, dapat ito, kung hollow blocks pa lang yung ano, wala pa siyang palitada, wala pa siyang tiles, basta hollow blocks pa lang. Mula sa gilid ng hollow blocks, dapat 130 cm, 130 to 140 cm. Sorry.
13 cm to 14 cm kasi mahirap mag mm. Yung iba kasi sanay sa centimeter eh. So dapat ito mula do sa hollow blocks, face ng hollow blocks, ang abang mo sa ground, sa floor to ang ground ang abang kasi itong isang set na ito may kasama na itong pipe drain with elbow. Talagang kasama na siya. So sa floor mo siya iaabang, pero kapag tiniles, halos dikit na yung bunganga niya doon sa tiles. Pwedeng dumistansya ng konti, basta hindi siya masyado malayo, 1 cm to 2 cm okay na distansya kung sa finish tiles. Pero ang ideal talaga dyan, 14 cm mula sa face ng hollow blocks. Ligtas ka na dyan, hindi ka na makakain ng tiles. Pero titingnan mo din yung wall kung eskwalado yan ha. Baka mamaya hindi eskwalado yan. Hinahawol din niya ng ano nung nagpapalitada. Yung pinaka-eskwala niyan. So halimbawa eskwalado na 13 to 14 cm. 14 cm ligtas ka na. So yun ang abang ng abang ha, para di sa discharge. So ganito. Na-level mo na siya, tatandaan mo na yung mismo dapat nakakabit na tong pipe ano niya, kung iaano mo siya. Kung tatandaan mo na siya ng bolt. Ito kasi yung discharge, yung pipe drain, may ano to, may clip na siya diyan. May kiklip na siya mismo, may hanging mo na siya diyan. So kung medyo bitin pa yan, so kailangan mo rin siyang magdugtong diyan. Pero saka na yon, ang mahalaga, may set up mo na sentruhan niya. So ganyan. Dapat ang distansya nitong discharge saka yung supply ng water niya ay dapat 14 cm lang. 14 cm lang siya. Tapos, itong may nakikita kayong itim na hose dyan. Yung itim na hose na yan, yan ang magsusupply para sa bidet na nakakabit doon sa intelligent seat cover ng toilet bowl. So, yung intelligent seat cover na yon, nandun na yung bidet mismo.
Para siyang yung ano niya, para siyang may conceal din siya na kapag isinara mo siya, dahan-dahan din siya sumasara. So meron din siyang supply ng kuryente kasama na dun sa seat cover niya. Kaya makikita mo may abang ng kuryente dyan. Isasaksak niyan doon, doon gagana ang intelligent seat cover. Tapos may adjustment yun doon sa dalawang gilid. Oh, at may remote siya. May remote din siya. So, kaya nga intelligent seat cover siya, no? Kaya medyo mahal siya. So, kaya hindi mo na kailangan yung sa normal na may supply yung water closet ng tubig, di ba? Di sa may bandang baba, kung mag-aabang ka. Dito, hindi na kailangan. Ang kailangan mo supplyan, yung para sa cistern. Yung cistern na yon. Kasi yung mismong hose ay nasa loob na yung hose na magsusupply sa bidet ay nandun na sa loob ng cistern. Konektado na rin doon para sa supply, nung galing sa supply ng tubig. So, lagi siya may tubig. Lagi siya may tubig. Hindi naman siya kukuha doon sa mismong tubig ng cistern, kundi meron siyang kombinasyon doon na mga maliliit na hose din para dito naman sa ano na sa bidet. Medyo nabablanko ako doon. Oh, sa bidet. So malalaman niya kapag nagkapagkabit na kayo nito. So itong klase ng ano ito, itong klase ng walang toilet na toilet bracket, ito ay kinabit ko ng naka-expose kasi nga ay, ayaw na magwasak ng pader ng wall ng may-ari. Pero kasi kailangan pag ibabaon mo ito, kailangan ang mga hollow blocks mo dito ay 6 inches. Oo, kasi nga siyempre medyo makapal, tsaka mas maganda hindi siya back-to-back toilet yung pagkakabitan. Mas maganda kung ang nasa likod nito ay mga service area, nandun na yung dumaan yung mga tubo, mga ducting, mga basta, tapos pipe. Ayan, katulad nito, ganyan. Yan, nakikita niyo sa figure.
So, ideal ito, mas maganda ito kung hindi back-to-back toilet. Pero kung may toilet sa likod, may CRD sa likod, mas maganda itong naka-expose. Nakakabit ito doon sa mismong ano na lang, expose, tatambula na lang siya. So babalutan din yan metal paring, tapos lalagyan ng hardiflex na media. Pagkatapos nun, saka na itatiles din yan. Kapareho ng tiles ng sa wall. So tandaan nyo lang ha, yung mga sukat na yon na sinabi ko. Kasi ito mismo nakaset up na ito, nadarating na ito yung bracket na ito, nakaset up nito. At iingatan nyo rin yung kanya mga accessories. Nandun yung mga accessories niya. So kung bago pa lang kayong magkakabit nito, kasi ako nagkakabit na rin ako nito sa ibang bansa. Karamihan ito, kasi nauna ito sa abroad eh, kaysa sa atin. Bihira lang kasi nakaka-afford nito. So kung halimbawa naikabit niya na basic, naikabit niya na, yung mga accessories na yun, nalilito kayo kung para saan. Meron din niyang manual. So ang gawin nyo, picturean nyo, at in case na mawala yung manual, may kopya kayo. So maganda ito, maganda pang mayaman talaga. So pag maka-encounter kayo nito, ayan, yung anong yan, yung, basta tama lang ang abang nyo. Ha? Tapos, ang supply nga pala ng tubig doon para sa cistern, so pwede nyong gawing 110 cm hanggang 120 cm. Kasi masasama naman siya sa tambol. Pwede mo rin siyang ipantay kasi flexible din yung flexible ang ilalagay mo dyan eh. Pwede mo rin siyang ipantay doon sa mismong pinaka-bracket sa taas. Basta yung flexible mo eh hindi masyado mabaluktot. So ganoon ang pagkakabit niyan mga ka-DIY. So sana may natutunan kayo, no? Pag nandyan na kayo, nasa actual na to, balik-balikan nyo lang yung video na to, yung sinabi ko na sukat. So madali lang ito. Kakapagkabit kayo. Actually, dalawang klase ito. Merong isang ganito. Yan, yung nakikita nyo sa picture. Pero yan, ganon din siya. May intelligent seat cover din siya.
Pero yung ano, may sarili na siyang pang-tumble. May sarili siyang pang-tumble. Pero mas mahal yung pinakita ko sa inyo ito kaysa doon sa sinabi ko may sarili ng pang-tumble. Mas mahal yun. Mas mahal to. Itong nakikita nyo. So parehong ano niyan, ang abang niya parehong nasa floor. Pareho din ang distansya. Pareho din siya ng distansya. So dapat kung may tiles na, dapat yung abang nyo, yung gilid ng D4 nyo, halos dikit lang sa tiles. Kung may distansya man, mga 1 cm lang. 1 cm to 2 cm, okay na yun. So sana may natutunan tayo, pero huwag niyo naman kalimutan mag-subscribe, like and share. Share niyo, i-hit niyo na rin yung notification bell. So kapag may mga bago akong video, manonotify kayo. So hanggang dito na lang, no. May para sa susunod na video natin, may i-upload na naman ako na ibang kapaki-pakinabang. So para magtuloy-tuloy ito, suportahan niyo naman yung channel natin. So para sa mga nagdi-DIY diyan, sundin nyo lang tong sinasabi ko dito, itong video na to, hindi kayo maliligaw. So salamat mga ka-DIY, thanks for watching.